Good morning everyone. It's Friday, time check six thirty A M Ayan, babangon na ulit para pumasok. Ay. Ayan, kailangan nating pumasok para magtrabaho. Dahil kung hindi tayo magtatrabaho, wala tayo sasahurin. Ay. Ayan, nauna nang bumangon siya. Alam, may muta-muta pa ako. Kakahiya. <laughs> Nauna nang bumangon si Papa J. Naliligo na. Ah, yung buhok ko. Good morning guys. Ayan. Morning vlog tayo ngayon para hindi naman yung uwian lang ang nakikita nyo. six thirty, gumigising na kami ni Papa J para pumasok. Nauna na siyang maligo, tapos sunod na ako. Oh yeah! Good morning Taiwan! Ayan, makulimlim guys. Sobrang makulimlim. Nagbabadyang umulan na naman ulit. Ito yung aming mga kapitbahay dito. Ayan, nandun sa Uncle Romeo. Naririnig ko, umuubo-ubo. Ayan, may mga nakalipat na sa bagong bahay. Ito yung mga kapitbahay namin ngayon. Pero syempre, kailangan na namin maghanda para pumasok. Pumasok, pumasok, pumasok. Ayan muna guys, mamaya ulit, maliligo muna. Ako. Tapos nang maligo si Papa J. <laughs> Nagulat.
Nagawa.
Nagulat siya. Ah, good morning, good morning.
Good morning guys! Welcome sa ating vlog.
<laughs> Ayan. Parati kasi yung uwian yung pinapakita ko, kaya yung morning muna. Morning kung paano kami... Paano. <laughs> Nagulat siya. Ayan, yan yung aming heater, pero hindi ako nag-heater kasi summer naman na. Papakita ko sa iyo yung aming C R. Ayan, oh, ito yung aming C R. Ayan, mahina kasi yung aming tubig. May shower kami, pero mahina yung tubig, guys. Bale, ang ginagamit namin is yung timba. Ayan. Yung timba na yan ay yung nag-anuhan ng ano, nagtanggalan ng langis sa company. Tapos, syempre, Kanya-kanya kami ng gamit ni Papa J. Ito yung aking shampoo. Tapos ito yung aking sabon. Ayan, tapos magbubuhos-buhos na lang kami. Ito naman yung aming lababo. Pero yung salamin namin sobrang labo. Diyan na ako magtutoothbrush dito. Sa company kasi ako nagtutoothbrush. Huwag na ako nagulat si Papa J. Pero syempre hindi ko naman ipapakita na kung paano ako maligo. Alam nyo na yun guys. Mamaya after ko maligo, magbibihis na syempre. Tapos bibili ng pagkain. Ayan, mamaya ulit. Ayan, tapos na akong maligo. Ayan, saglit lang akong maligo. Parang naliligo pero actually hindi. <laughs> Ayan. Ayan. Tapos na akong maligo. Baka bumaba na rin si Papa J. Ay, nandito pa siya. Akala ko bumaba na siya. Siyempre, magbibihis na tayo para pumasok. Sound trip si Papa J. Oh, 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 ang puso ko. Ito yung aming uniform. Ayan. Kita ba? Oh, para kami mga estudyante. Ah, ah, ah. Ayan, dito ako nahihirapan na ngayon kasi mahaba yung aking buhok. Dito ako natatagalan. Pero ganyan na lang muna yan. Sa company ko na aayusin para matuyo. Oh yeah, tumutubo na yung aking kilay. Huyo na kayong lahat ngayon. Yun lamang, ganun lang kadali. Wala na akong maraming ginagawa sa umaga. Uy, pinatay ang ilaw. <clears throat> Ah! Ah, tingnan nyo, di ba? Ayan, nagpapamacho talaga. May pinaghahandaan. Bababa na ako para ayusin yung aking gamit. Tsaka yung aking plini-playback sa baba. Yan, bababa na ako guys. Ayusin ko lang konti yung aking plini-playback sa may aking laptop. Tapos bibili ako ng pagkain. Pero nung nandito pa yung mga pambansang speech natin, actually five A M ako gumigising. Mas maaga-aga dati. five A M gising na ako. Kasi aayusin ko pa sila. Eh ngayon, syempre wala naman na sila. Kaya medyo late na akong gumigising. Ayusin ko lang yung aking play-playback tapos lalabas na din ako. Ayan guys, papasok na ako together with my umbrella. <laughs> Ayan, mahirap kasing babasa pag uwi. Kaya nagdala na rin ako ng aking ano, payong. Tapos ngayon, eh, bibili na lang ako ng pagkain. Breakfast ko. Tapos, sa company na ako kakain. Doon na rin ako mag toothbrush. Ayan. Naglalakad nga ako guys sa umaga kasi yun na rin yung isang way ko para makapag galaw-galaw, makapag-exercise. Nauna nang pumasok si Papa J pero sabi niya kanina, eh bibili pa siya ng kanyang pagkain. Baka makasalubong ko pa dito. Ayan. Tatawid muna tayo dito sa may Riles. Dalawa yung binibilhan ko dito ng breakfast. Pero iba yung pinupuntahan ko pagka day off. Mas malayo kasi yon doon sa palengke. Pero yung binibilhan ko dito, ayan, paglagpas lang netong Family Mart. Ah, uh, either ano kasi magkatapat. Pero ngayon mas gusto kong mag-ano na lang muna, mag hamburger. Nananawa na din ako sa dumplings. At saka sa, ano sa Papa J, lumabas sa Family, Family Mart. Oh, sabi ko nga sa inyo, makakasalubong ko pa siya. Oh. Nasa labas siya ng Family Mart. Kala ko bibili ka? Ha? Kala ko bibili ka ng pagkain mo?
Sige tayo, nantay na kita.
Saan ka bibili? Doon ako sa kabila eh.
Dito?
Nananawa na ako sa dumplings.
Ah. Ayaw mo kumain tinapay na may itlog, yung kinakain ko.
Tinapay na may itlog?
Oh, yun. Parang ano siya, toasted, toasted.
Ano ko na yun? Parang gusto. Parang masarap yung, yung pinya.
Toasted. Ha?
Parang masarap yung pinya, sabi ko yung pinya.
Ah.
Sa kabila ako. Uy, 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 uy. Magkaiba kami ng breakfast si Papa J kasi doon siya sa may dumplingsan. Ako.
Ang binibili ko dito kasi itlog na may tinapay. <laughs> Itlog na may tinapay.
Ang layo kasi doon sa itlogan. Gusto ko sanang kumain ng itlog.
Oh, maaga pa naman eh.
Hmm? Malayo na.
Yan lang eh, sa may kanto eh.
Sa palengke pa yun. Tatawid ako sa, doon si Papa J. Papalit, tatawid ako sa kabila. Dito ako bumibili guys ng aking breakfast. Nagbibideo ako nga kanina. <laughs> Ayan, bigla ako napindot yung brightness. Ayan, nakabili na kami ni Papa J ng pagkain for breakfast.
For the rice. For the rice.
For today's breakfast.
<laughs> For today's breakfast, guys, bumili kami ng akin yung itlog na may palamang tinapay. <laughs> Baliktad, di ba guys?
Ayan. Yung sa akin is hamburger tapos naicha. forty days.
forty, forty days video. forty days?
Ginawa yung forty days.
forty days? forty days. forty days? forty days nga ba?
forty days?
Ah, for today. For today's video.
Ginawa yung patay. Ayan yung tren.
Ayun guys, ito yung farm namin. Ito yung mini farm.
Farm, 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 ayan, farmland. Farmville. Tinitignan tayo. <laughs>
Sa gilid.
Pwede.
Tapos tatalon sa dito sa kabila.
Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Ayun yung sinasabi na Ate Nida kagabi kasi parang pinicturan na ata nila yan.
Yo.
Tapos chinat sa akin na Ate Nida na yung bahay daw pala nila Uncle Romeo. Yan oh, yung info.
Oh. Oh.
Eh, nag-inquire ata sila. Ang isang bahay daw dun sa atin, twenty million. S N T.
twenty million?
Oo.
Ang paggawa? O ang upa?
Yung, yung, hindi, yung ano na, pagbibili.
Ah.
Ang isang unit.
twenty million?
Oo, twenty million daw.
Pag mo.
Kaya sabi na, N T ha, hindi peso.
Kaya nga.
Kaya sabi na Ate Nida, wag na daw. Uuwi na lang daw sila ng, ano, ng Pinas.
twenty million, ilang ba?
Ha? Ba't ginaba? K- kailan pa yan?
Ngayon ko lang kita eh. Kagabi, bu buhay pa kagabi.
Ha?
So yun guys, bigla kami sa bagong balita.
Ayan, nagiba yung bahay, oh.
Naiinit pa guys.
Baka papatayuan ulit ng ano yan. Ng building, bagong bahay.
Ay, ang dami-dami.
Ayun guys, kagabi, dumaan kami. Buhay pa yan.
Oo.
Ah, tindi ng nine, siguro ten point something na lindol. Di ba?
Doon lang sa parting yun.
Sa parting lang. <laughs> Sa parting na lang yun guys. Kagabi, dumaan kami, masaya pa kami.
<laughs>
Kukwentuhan kami ni Boss Ino. Tapos, sa ten point something na ano, na lindol, nagiba ang bahay na yun.
Limindol.
Pero yun lang.
Linin, linindol ng bako.
<laughs> Boom.
And meron ding mga nagpapa-renovate dito ng mga bahay-bahay. Ayan kasi ilang beses na ako nag-vlog ng pauwi. Lagi na lang pauwi yung binablog ko.
Ngayon naman.
Kaya naman papasok.
Kaya ito, hello po.
<laughs> Magbablog lang ako ng papasok kung paano yung kalakaran ng buhay.
Daily routine.
Malayo. Hindi ko kayang takbuhin yon. Meron pa naman siguro lalabas.
Daily routine.
Oh, daily routine. Morning routine bago pumasok sa labas.
Labas.
<laughs> Ang ganda ta- Ito yung bahay na talaga to. Ito kasi yung parang dream ko talaga dati. Kasi di ba ito yung time noon na ginagawa to. Ito din yung time na nagpapagawa ko ng bahay. Eh, syempre, mahal. Akala ko kasi kaya ko dati. Yung nagpa-estimate ako, nasa three million peso daw pala. Eh, kaya sabi ko, wag na, hindi ko kaya.
Ganyan style.
Ah, yung ganyang style.
Ganyan floor, tsaka ganyan karaming floor.
Ah, nasa three million daw.
Eh, lahat ng floor niyan o isang floor?
Hindi yung isang ano lang ah, isang bahay lang, oo.
Isang unit.
Ganyan si Ama. Chow-an, mag, mag good morning ka, Chow-an.
Good morning, Mama. Ah.
Chow? <laughs> At eto yung aming gate na ayan, kumakain na si Papa J. Yung gate. Gate, open the gate. Dati nga kasi meron kaming pipi dyan. Pero nagbago na yung may-ari nung eto, yung parati yung sinasabi, yan, yung building na yan. Nagbago na yung may-ari, pinagkukukuha yung aming mga pipi, hindi na daw kami pwede. Kasi hindi naman sa amin yan. Tarararantantan. Maaga pa naman. Yan, nakita ko yung aking sarili. Ay, ano? Pogi. <laughs> Ah, hindi pa nagbubukas yung gate, guys. Yan, meron tayo ditong, anong tawag sa halaman na to? Bulaklak. Parang kalachuchi na ewan.
Kaya bonggal, bonggambilya.
Bonggambilya. <laughs> Hindi naman bonggambilya yan eh.
Eto dyan.
<laughs> Ah.
Parang yung anong, ano na yung nasa TikTok, yung nag-ano ng mga halahalaman. Ang tawag dito, mga ganun. Ano yung pangalan nun?
Ay, nalimutan ko na. Sabi ko sa akin guys, ito ang kapatid ng santan.
Ay.
Ito yung nakakatandang kapatid ng santan.
Sa, oh.
Tapos yung santan, di pa nabubuhay. Eh, siyempre, nauna yung kapatid.
Yan yung mga, yan yung mga ancestor ng mga santan.
Hmm. Ito yung tatay.
Tatay.
Nakalimutan ko yung isang TikTok na yun. Nakita ko yun eh. Iba-ibang kulay na ano.
<laughs> Ang ganda, oh. Ayan daw, kapatid daw ng santan, sabi ni Papa J. Oh, naglakad sila, himala.
Yung labo, naglalakad.
Hayaan mo sila. Ah, nag-open na. Ayan, nag-open na, guys. Hayaan mo sila. Hayaan mo silang, ha? Antayin mo na, mga best friend mo yan. Aantayin ni Papa J yung ano, kasi magsasara yung gate. Kaya aantayin niya para maharangan niya yung sensor. Pero mauna na ako, guys. Mga best friend kasi ni Papa J yan eh. Mga chicks niya. Ayan, ito yung aming company. Ayan, kung naalala niyo yan yung aking blinog dati. Kinontent pala. <laughs> Yung aking mga binibilang-bilang dati. Nagbilang ako ng from one to ten. Yung mga natumbang yan, oh. Ayan. Naalala nyo? Kung nanonood kayo sa aking mga content. Ito yun, guys. Yung aking binilang-bilang ng one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh yeah! Bali yung aming company, ayan, is sa second floor. Sa second floor ng building na yan, guys. Maaga pa naman, kaya may time pa. Tapos, after ko magswaka, doon na rin ako mag kakain. Doon ako kakain. Baka sa loob na ako kakain, guys, kasi mainit. Ang init kasi dito. Kaya siguro sa loob na ako ng company kakain. At syempre, eto naman, ang nag-iisa at walang katulad. <laughs> Oh yeah! It's Uncle Vlogs! <laughs>
Papasok ka na? Nagpa-vlog ka pa?
Syempre! Ayan, pakita mo. O, ayan, magsaswaka kami. O, magbubukas yung aming magic door.
Manual dito muna.
Sa second floor kami, guys.
Ano ba to ah?
Go, go, go! Fight, fight, fight!
Ayan, para, para sa four, four thousand watch hour.
Oh, ito.
Ah, magsaswa ka.
Ah, yan.
Ayan.
Tapos dito, time in.
Time in.
Oh, seven twenty-four.
Ah, mag-, magta-time in. Ah, magkasunod sila.
Mm, yan. Pag hindi ka sigurado, doble mo, pwede pa.
Ah, okay, maraming salamat. <laughs> Ako naman.
Model pa.
Ay. Ito nga yung aking binili guys na aking breakfast. Ayan, Naicha, meron akong burger dito at saka yung aking tanping. Pero ito, siguro merienda ko na lang mamaya. Mga break time kasi hanggang eight P M pa kami uuwi. Ayan lamang. Ayan lamang guys, maraming maraming salamat ulit sa lahat ng mga nanunood. Siyempre, ayan, wala naman akong ibang gagawin na dahil after kong kumain, magtutupras na ako tapos papasok na ako. Eh hindi ako pwedeng mag-video na sa loob guys. Kaya hanggang dito na lang yung aking video. Ayan yung aming morning routine bago pumasok sa trabaho. Kasi araw-araw nga naman yung uwian na lang ang aking binablog. <laughs> Ayan, kaya maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Siyempre, it's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito.